Nag-umpisa ang chapter na inaatake na ni Saturn si Bonney at Kuma gamit ang poisonous legs niya. Pero ito ay sinangga ng mga giants. Si Luffy naman ay nakita na nag-transform na ulit si Bonney sa Nika form niya. At sinusubukan itong tumayo pero mukhang pagod pa din si Bonney. Sinuntok ni Luffy ang isa sa mga legs ni Saturn na umaatake kay Bonney. Pero hindi pa inaatake ni Luffy si Saturn. At sinabihan niya si Bonney na dapat ay si Bonney ang umatake kay Saturn. Sunod ay galit nang tiningnan ni Bonney si Saturn. At pagkatapos ito ay nakatayo na siya ulit at lumutang sa ere. Ayon kay Vegapunk, ang nangyari noong Void Century ay mangyayari ulit sa present time dahil ang mga ancient weapons na ginamit nila noon ay nag-i-exist pa din hanggang ngayon. At habang sinasabi to ni Vegapunk ay makikita ang reaksyon ni Vivi at Shirahoshi dito. Sa Skypiea naman ay makikita din si Conis at Aisa na dumating sa palace at binati nila si Wiper. Pero hindi naririnig ng Skypiea ang message ni Vegapunk. Sunod sa message ni Vegapunk ay sinabi niya na ang mga descendant ng mga race na gustong burahin ng world government sa history noon ay may ilan-ilan pa din na nag-i-exist hanggang ngayon. Sa message naman na to ay makikita natin ang sinasabi ni Vegapunk. Makikita natin si Kuma sa Elbaf ship at ang flashback ng usapan nila ni Vegapunk tungkol sa Buccaneers. Makikita din si Marco na naalala niya ang usapan nila noon ni Whitebeard tungkol sa Land of the Gods na nasa Red Line. Si King ay makikita rin na may mga benda na nasa isang dark room at naalala niya ang mga Lunarians. At ang huli ay si Pudding na nasa kulungan pa din ng Blackbeard Pirates. Si Pudding naman ay naalala ang mga panunukso sa kanya noong bata siya dahil mayroon siyang tatlong mata. Si Saturn ay sinusubukan pa ding atakihin si Bonney, pero ang mga atake niya ay sinasangga ni Luffy. Si Bonney naman ay naalala noong unang nagkita si Saturn at Kuma sa God Valley. Naalala rin niya si Ginny noong baby pa si Bonney at noong nalaman niya na si Saturn ang may idea na pag-eksperimentuhan ang nanay niya na si Ginny. Sunod ay galit nang sinabi ni Bonney na hindi niya mapapatawad si Saturn sa ginawa nito sa nanay at tatay niya. Sinabi din ni Bonney na hindi totoong gods ang mga Gorosei at Celestial Dragons, pero meron totoong god na nag-e-exist. At nag-e-exist din ang mga heroes. Habang sinasabi to ni Bonney ay makikita ang reaksyon ni Sentomaru at Kizaru na nakahiga pa din. Sunod ay naalala ni Bonney ang panahon na kinikwento sa kanya ni Kuma ang tungkol kay Nika. Nasasagipin si Bonney ni Nika. Sunod ay sinabi ni Bonney na pinangarap niya na magkasama sila ng nanay at tatay niya. At nag-e-exist si Bonney ngayon dahil ito ang wish ng parehong magulang niya. Dahil dito ay lalong nagalit si Saturn at tinawag na insekto sila Bonney at Kuma. Sunod ay naghanda na ng combo attack si Bonney at Giant Luffy para kay Saturn.
At habang nangyayari ito ay tumuloy ulit ang message ni Vegapunk. Sinabi ni Vegapunk na kapag dumating na ang panahon ng disaster ay sana maging ligtas ang lahat dahil naniniwala siya sa wisdom ng mga tao at naniniwala din siya sa science. Dito naman ay makikita ang mga reaction na maaaring related sa sinabing message ni Vegapunk. At ito ay si Iceberg, Judge at Caesar. At ang shooter ni Nami noon na si Haredas. Sunod ay bumalik ulit sa Egghead at makikita si Emmet na kinakalaban pa din si Jupiter at Warcury. Habang si Bonney at Luffy naman ay inatake na ng combo attack nila si Saturn. Si Bonney ay inatake si Saturn ng technique niya na Nika Punch of Liberation at ito ay tumama sa mukha ni Saturn. Habang si Luffy naman na naka-giant form ay sinuntok ang katawan ni Saturn. Dahil dito ay nagkaroon ng maraming butas ang katawan ni Saturn at ang ibang galamay at sungay niya ay naputol. At pagkatapos ito ay bumagsak na sa dagat si Saturn. Dahil dito ay nagdiwang ang mga Giants at kahit si Kuma ay makikitang napangiti ng konti. Si Bonney naman ay napaiyak na sa tuwa, habang si Luffy naman ay tumawa at sinabi na ang galing din ni Bonney. Ang Thousand Sunny ay malapit nang bumagsak sa dagat, malapit sa Elbaf ship. Ang message naman ni Vegapunk ay tumuloy na ulit. Sinabi niya ang pagkamatay ng legends na katulad ni Roger at Whitebeard ay hindi ang katapusan, kundi panimula ng New Era. At ang mga tao sa New Era na mayroong determinasyon, lakas at vision na patuloy pa rin sa kanilang paglalakbay sa kabila ng maraming balakid ay sila ang pinakamalapit na malaman ang truth of the world. Sa message na to ay makikita ang flashback ni Roger noong sinabi niya ang legendary final words niya. Sunod, sinabi ni Vegapunk sa message niya ay hindi pa din sigurado kung ang makakakuha ng treasure ay ang taong hinihintay ni Joy Boy. Sa Hachinosu ay makikita ang mga pirata na hindi makapaghintay sa pagbalik ni Blackbeard para umalis na sila sa isla at hanapin ang One Piece. Sa Sabaody naman ay makikita si Rayleigh na nakatulog na sa sobrang kalasingan. Sa Red Force naman ay makikita rin si Shanks na sobrang lasing din, na sinabihan pa siya ng crew niya na naparami na naman ang inom ni Shanks. Sa Cross Guild naman ay makikita ang mga tauhan ng Cross Guild na namangha na naman kay Buggy dahil sa deep connection ni Buggy sa true history. Habang si Crocodile at Mihawk ay naiinis lang na nakatingin sa mga to. Si Buggy naman ay nashock na naman sa development ng story niya. Sa Marine Headquarters ay makikita ang ibang Marine na sinasabi na kailangan nilang kunin ang One Piece bago pa ito makuha ng iba. Sunod ay tumuloy na ang message ni Vegapunk. Ayon kay Vegapunk, kung matutupad man ang wish ni Joy Boy o hindi, ang kapalaran ng mundo ay nasa kamay lang ng taong makakakuha nito, ng taong makakakuha ng One Piece. Sa final message na to ni Vegapunk ay makikita ang maraming relevant characters sa One Piece na katulad ni Luffy, Blackbeard, Shanks, Buggy, Akainu Dragon, Imu, Kobe, Kuzan, Figarland Garling at Sabo. Pero sa bandang huli ng panel ay may makikita ring mysterious character na mayroong cape at may hawak na sword na katulad ng kay Shanks. Maaari kayang ito na ang hinahanap nating Man with Burn Scar na nakakaalam kung nasaan ang Fourth Road Poneglyph na nag-iisang kailangan na lang ng Straw Hat Pirates para makapunta sila sa Laugh Tale. Ang mysterious character na to ay mayroong sinabi na pabulong. Sinabi niya na may break next week.